Labas! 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 Oh, di ba? <laughs> Ang galing nila. Oh, labas naman dyan. Ayan ay sa magandang buhay, mga ka-farmer. Nandito tayo sa pigeon loft natin at tayo ay may isang kalapating hindi pa nakapasok. Oh, oy. Ano, lalabas siya doon. Oh, hindi ka marunong lumabas. Kamote, uminom ka na ba? Ah, oh, labas ka dyan, labas. Sara natin to. Nagpaparonda na po tayo, mga farmer. Actually, marunong na po sila. Ang ginawa ko ay, alam nyo maganda, ito talaga dapat may takip. May takip siya. Tapos, ito ay maganda nito, matakpan din po ng palochina. Alam nyo kung bakit? Hindi nila nakikita yung loob. Paglapag dyan, dapat ito lang ang nakikita nila. Ina-analyze ko lang po, ano, to guide them easily. Yun lang butas na yon ang kanilang nakikita, papasok. So pag lumapag sila dito, nakikita nila, yun lang. So, dire-diretso po sila. Ang ginawa ko para matrain po sila, kahapon sinara ko po itong aking release door. Nakasara itong trap door. Wala silang pasukan, ano? Di tinawag ko sila, naglagay ako ng pagkain. 50% or 60, nakapasok mabilis. Ngayon ang ginawa ko, naglalagay ako ng pagkain para ma-attract po sila, para matuto sila, ah, doon tayo papasok. So, ayun pong ginawa. Ayun, makakapasok naman po halos lahat. May isa lang na bobo. <laughs> Ito may dagit. Ayan, dagit. Di ko alam. Pinapalayas mo, ayaw nang bumalik. Yung puti, dagit. Ito, dagit. Tatlong dagit natin ngayon. Ampun, mga ka-farmer. So, ayan. Tayo po ay magpapalayas. Ang ganda po nilang panoorin. Dahil, ayan, sanay na po sila. Tingnan nyo, oh, oh. Oh, di ba? Oh. Labas! <laughs> Labas! Shh! Labas! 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 Eto pala, labasin natin. Mga makukulit eh. Labas! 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 Oh, di ba? <laughs> Ang galing nila. Oh, labas naman dyan. Ronda. Lipad. Ang dami ipot. Ay. Labas.
Labas kayo. And then, sasara natin. Ayun na sila. Oh, ayun mga ka-farmer, oh. Kita nyo? Yan ang nagpapasaya sa atin. Makita yan lumilipad na ganyan. Oh, kahit di ka na sumali sa karera. <laughs> Makita mo lang na lumalayo. Nako po. Napakasaya na. Oh. Sasara natin to. And then, again the trap door. Sarado na naman. Okay. Itong mga tamadis na to, normal lang yan. Sarado. Sarado lahat. So wala tayo sa flyers. May mga gamit pa dito kasi hindi pa nga tapos. Ayan oh, nabisi po tayo at ang alam nyo na may inuna po tayong project. Si Junjun kailangan din sa bakal kasi. Junjun kasi all around eh. Sabi ko nga yung kubo isisingit. Di kailangan din tapusin to. Sabi ko, Jun, ano, tapusin na muna natin. Oh, sige kuya, sabi niya. Total ka ako, ito ihabol na lang uli <laughs> natin. Dahil i-break ko naman yung aking mga breeders. Bi-break na natin. So hindi pa natin kailangan ng aviary. Kailangan namin unahin yung kubo sa lechonan. Syempre, mga farmer, priority ay ang business. Syempre. So ito, sabi ko nga libangan lang. Nagkita nga kami ni ano, yung isa sa mga organizer po ng club. Sabi niya, "Oh tol, kumusta na?" Sabi ko, pasensya na, hindi ako makasali-sali kasi kako gusto ko muna ako mag self-train. 'Di ba? Mapauwi mo man lang muna sa malayong lugar ng paulit-ulit. And then bago mo sila isalang sa training. So ang training siguro mga last part na lang ng training natin ikakarga para hindi naman mabugbog sa truck. Sanayin na lang natin sila. So ayun. <laughs> Nakakatuwa na. So ayun po, eh hindi ko naman pumasikaso pa. Oh. Oy, di pa kayo kakain. Mamaya pa kayo. Oh. So ayan, isa sa mga nagpapasaya sa atin. Tapos ayun, tapusin lang po muna namin ito. And then pagka natapos na, eh tawid na kami sa kubo. Kailangan ko rin kasi siya doon. Siyempre, welding na naman yun mga ka-farmer. So ayun, yun naman ang ating anuhin muna, ay sikasuhin. Basta ito tatapusin natin ngayong linggo siguro. Nel at ano, tingnan natin yung manning kung paano natin paghahati-hatiin. Tapos pakita ko lang yung ibon ni Brother Jay. Dito ka. Dito tayo naglilinis, mamaya maglilinis ako. Papawis yan mga farmer, exercise din. Ito kailangan mapaluwagan ko kay Junjun, medyo sumasabit. Medyo kailangan ng kaunting angat ng kaunti lang naman. Kasi oh, medyo pag may ipot doon na ano na May ipit. Marami pa tayong iwawalay na <laughs> inakay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Wow. 17. Kung mabuhay natin lahat yan. 17 pa pala. Dagdag puwersa. Dagdag gastos. <laughs> Ito, yung mga inakay ni Brother Jay. Ito lang po ang kukunin ko dyan, si Grizzle. The rest ay ibigay ko sa kanya. Wala daw siyang papalipad-lipadin. So, sige brother, sabi ko pag ano kita ng inakay. Ilan bang hindi ko nasingsingan dito? Tatlo ata. Mga nakalimutan ko, gaganda pa naman ang lahi nito. Pero sabi ko, bigay ko na sa kanya kasi hindi ko naman maikakarera. Yan oh. Brother, ayan, maganda. Yung itong red bar na to, napakaganda niyan. Di ko lang nasingsingan talaga. Di ko lang yan nasingsingan. Pero itong grizzle ay stop band rate yan, tsaka yung grizzle na ano, sabi ko itabi ko ito, tingnan natin kung ano ang performance yan. Okay. Silipin natin uli mamaya, papakain tayo. Buksan lang natin to. Teka, saan ako na? Okay, buksan lang natin para may hangin. Isa pa sa ano ko yan, next project din siguro yung pag summer na po yung ventilation kahit dalawa. Papalagay tayo. God willing, ano natin, di ba? Maabutan pa natin na, di ba, mapagpagawa pa. So, ayun. Pero ano pa yun? Sa summer pa. Tapos na yung summer eh. Kalaban naman natin ngayon is moisture, mataas ang humidity. Mataas pa ang humidity. So, kailangan na rin natin ng yun nga, yung aviary para at least yung hangin eh labas-pasok. Yung ventilation naman, yung init naman ang inaano ko. Minsan grabeng init po. Ayun, oh. Saan na ba sila? Taas, oh. Ayun. Ayun, oh. May mga tumutuldok tayo. Ayun, grabe ang taas mga ka-farmer. Ewan ko nakikita nyo pa yon. Oh, ayun, oh. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pieces yan. Alin kaya dyan? Mukhang veterano itong mga ito. Yan yung mga sign na pwede nyong nang i-training, mga ganyan pong ibon na lumalayo na tapos sa rumoronda na po ng matagal. So ibig sabihin yung kanilang muscles, yung kanilang feathers, yung kanilang lakas ng loob ay buo na para ilayo. Oh, natutunan din lang po natin. Nasaan na ba sila mga farmer? Lumayo na yung iba. Daldal ako ng daldal. Itong aking GoPro ay talagang 1 year lang ang kontratang <laughs> binibigay sa akin ito. <laughs> Pag ano, mapalitan mo talaga. So, ayan, sulit na sulit naman. Di naman tayo nagko-complain. Inaano ko lang na talagang ano, 1 year lang po. Bah, Ay, naririnig kong maingay. Ayan, dito yung tilapia naman mga ka-farmer kumakain. So, ayun oh. Ayun sila. Ayan yung kaninang rumoronda mga ka-farmer. Aha. Ang galing ah. So ayan, mamaya ay aanuhin natin. Mamaya na tayo magpapakain. Hapon na siguro. Yan muna natin sila dyan. Magpa-araw. Maglakwatsa. Lipad-lipad. Ayan. Sa dami ng kalapati, minsan di mo na alam kung alin ang nawawala. Pag hinanap mo na, alam mo yun, yung parang bagay na pagkailangan mo o hinanap mo, saka mo malalaman na wala na, wala ata ah. Ganun siguro, no? Yung may, ano ako, red bar na hinahanap eh. Hindi ko alam kung isinalang ko na ba sa breeding. Parang naisalang ko sa breeding. Oo nga, no? Parang nag-pair na yata siya. Inbrek nga pala yun. Nadisgrasya yung isa kong inbrek babae, nag-going light, nagtuloy-tuloy, namatay. Hindi ko napansin. Yun lang talaga. Pagka nakakolony. Yun po ang problema. Bagay, meron naman tayo makukuhanan or mag-i-inbreed tayo para yung ano niya, mag-i-inbreeding tayo. Meron naman siyang mga anak. Ipapares na lang natin dun sa tatay. Ayan. Tayo nagpapakain ng mga farmer. Ayun na, tingnan nyo. Oh. <laughs> Nagpapasukan na po sila. Unti-unti na po nasasanay. Kanina pa ako dito, sabi ko, kalimutan ko pala i-video. So ayan, nagbababaan na po. Kanina sabay-sabay sila. Ilan na ba bumaba? Ayan. So kailangan ngang matakpan para hindi na sila nalilito. Ayan, tingnan nyo oh. Para doon na mismo, diretso na sila doon. Yun lang ang nakikita nila. Yun lang ang open. Pero alam naman nila, matalino naman po. At least iwas ano na din. Ayaw pang magsipasok. Busog pa kasi kanina pala nung pinaalpas ko sila, may mga tira-tira pang pagkain. Siguro medyo naparami yung pakain ko kahapon. Ayaw pang bumaba nung iba. Gi-enjoy na silang lumipad. Ayaw pang magsipasok ah. Kanina halos lahat nakadungaw yung ano. Nabulabog lang. At least marunong na po. Lalaki din pala yung imbrek na to. Ay no? Lalaki din.
Ay, ayan, balikan natin mga ka-farmer. Gabi na, magkakakaskas ako. Ayan, tayo po ay maglilinis. Tingnan na rin natin kung nagsipasukan ba. May naiwan ba sa labas? Ito medyo talaga matigas mga ka-farmer. Ayan. Oy, oy, halos lahat naman pala nagsipasok na. Oh, dami na nila. Plus yung dito pa. Okay. Sana wala nang matigas ang ulo. Sana wala nang matigas ang ulo. So, alam na rin naman pala nilang umuwi. Ayun, thank you, thank you Lord. <laughs> Effective yung ating ginagawa. So, ayan na, andito na po sila lahat sa loob. Very good, very good kayo. Ayan. Tubig, meron pa. May pagkain pa sila, oh. Ayos. Kailangan na lang natin gawin ay aviary. Dito. Ayan, linis lang muna ako. Ay, ayan. At meron tayong single parent na disgrasya yung isa nating imbrick mga ka-farmer. Ayan, oh. Ayan po, di ko matandaan kung ito ba yung cock. Parang ito yung cock. Ah, ito yung hen. Wait lang. Anuhin natin. Di ko masyadong ano. Alam ko mas malaki yung hen sa cock. So, ayun. Tapos, meron akong hindi nasingsing. Sana mahabol pa. Malaki na. Malaki na. Ito, ayan. Oh, walang singsing. Walang singsing. Try kong habulin, pero medyo malaki na to. Yan, malinis na. Pati yung mga ano nila. Tatanggal na ako ng pugad kasi nga ewan ko kung kailan matatapos yung aviary natin dahil medyo busy din po tayo sa ating mga projects. Pero balak kong ipasingit kay isang ilang araw na lang yan. Siguro 1 week na. <laughs> Maximum po 1 week siguro. Yan, kalat pa dito. Oh. Ay. Ako'y natutuwa mga ka-farmer. Kasi, galing ko na tong face mask. Ano, marunong na silang <laughs> pinoproblema ko, marunong na silang pumasok sa kanilang ano, trapdoor. So, ayun, masaya tayo. At Ano na lang, practice na lang, araw-araw, ronda. Then, pag gutom na, pakakainin ng hapon, kailangan mabilis silang pumasok. So, ganun na lang po, routine natin, ano. Sarado natin yung trapdoor. Yung double trapdoor. So, ayan na, magsisingsing pa tayo, mga ka-farmer. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay.